Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Ayusin mo mukha mo! Ano? Masarap?
Grabe.
Oo. Yan. Ito banda, ito banda, sige. Para medyo dikit siya. O, sige. Yan. Pako muna dyan.
Tapos angat na lang mamaya.
O, pre.
Para pumantay.
Patay na lang. Ah, medyo kwan pa ang ano, pre, no? Yung ka kawayan, no? Kailan, ano siya, no? Ba't?
Tapos, taas, taas mo ng konti dito.
Ba't saan ka punta?
Ah, saglit lang. Iihi na ako.
Ha?
Ihi muna ako.
Ay, wala ko helper dito.
Maghanap ka muna dyan.
Ah, baka naman. Tupeng!
Oh!
Tupers!
No!
Ay, ikaw na, pre!
Bakit?
Wala sa akin si Pilo, ay bigla akong umalis. Di wala ko rito. Halika muna! Alayo na, pre!
Ang gagawin?
Ito ka. Sa loob ka, sa loob ka. Patulong muna, pa-helper muna to kasi wala. Malis si Pilo naman kasi wala naman sa ayos.
Saan ta? Kayang-kaya mo na yan eh.
Nagtatrabaho, wala.
Ang gagawin ba?
Pre, ito pre, kumantay pre, silipin ko ganun pre. Ito pre, ito pre. Silipin ko kumantay pre, ito.
Diba?
Ito yung guhit ito pre, ha? Ito, ito, ito.
Ay, ito yung ano, tamsi oh.
Oh, tingnan mo kung sin pantay nga. Yo, may, ito may hulog pre, oh. Ah, ito.
Ah, sige, sige.
Tingnan mo kung paano sa hulog, ha. Yan, oh.
Oh. Kaya kita, kita.
Yan, oh. Ano? Di pa, tapos pakuntay.
Yan. Yan, okay na.
Ano? Pantay ba?
Yan, okay na, okay na.
Ha?
Okay. Ayos na, ayos na.
Asa? Pantay dito sa may hulog? Ito?
Mm, oh, yan. Wait.
Sige.
Yung isa mo lang.
Papo dyan, pre.
Oh.
Hmm? Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Una, una.
Okay na.
Dala, pre, dala, pre, dala, pre, dala, pre.
Hoy! Eh, saan ka punta?
Dala, pre. Ha? Pre, pa ako muna, pre. Pre, pre, pre. Oh, pag-inom tayo dalawa habang wala pa. Oh.
Eh, tayo, paano makakalis ito?
Ano to? Ha?
Paano makakainom?
Bakit? Ba't hindi ka naman nangyari dyan sa'yo?
Pinako mo ako eh. Wala ka sa ayos.
Ba't dyan leg mo? Ay, nakabaka naman.
Ano ba tayo?
Di mo tinina muna. Oh, ako naman, mainom tayo bago mag-call. Oh. Dila, dila. Ba't siya ka? Dila.
Eh, ito Alfonso.
Saan ba gusto mo, Alfonso? Ano?
Ako din.
Oo.
Tama, tama na.
Oh, yan, maganda bang na trabaho. Nag-inom, di ba?
Hindi ako makainom eh.
Ha? Bakit?
Hindi ako makainom. Ano yung lig ko?
Pwede magkita, pwede magkita. Sige. Ayusin mo! Ayusin mo mukha mo! Nahirapan ka, wala kasi pulutan eh.
Ah!
Oh. Oh, pulutan muna kami, so. Oh. Ano? Masarap? Oo, kung ano.
Grabe.
Ay, yan naman.
Ah! Itim!
Ah, tingnan mo sa akin, oh. Oh, oh.
Ah!
Mm. Grabe na.
Huwag ka pulutan na maayos ganda!
Kuha ko din pulutan doon sa baba. May manok doon na kuwan. Lechon manok.
Ah, sige.
Ha?
Baka.
Yung kay ko yung dala ni Busan de Crema, yun doon yung ano.
Oo.
Ha?
Sige, baka. So.
Ah! Oh, muna. Inom na rin.
Takot na yun.
Ah!
Wala ka sa ayos na mali.
Diyan lang, diyan muna, diyan muna, diyan muna! Para makasala. Masaya tayo!
Tanggalin mo to!
Diyan muna!
Palastik. Di ba? Tanggalin mo pa ako dito! Di ako makakalis dito!
Ay, wala sa ayos tumuto. Albo, tanggalin mo nga.
Oh.
Ayaw mo? Tanggalin mo to.
Nangyari sa'yo?
Tanggalin mo to, pako. Oh.
Bakit anong ginawa dyan na naman?
Hindi nga, PInakuan ako di po eh. Wala sa ayos. Bigyan pa akong alak. Dalawa, dalawa, dalawa pa itong hawak ko.
Grabe ka naman.
Oh!
Wala.
Ano na naman nangyari dyan sa'yo, Tupersduck?
Wala sa ayos yung mga to eh. Pinapa... Pinapasipat ako ito. Iniwanan ako.
Patay tayo. Palagi ka na lang nagkakaganyan.
Kaya mga to.
Da- May alak ka pa, wala kang pulutan.
Ang inang wala sa ayos ngayon.
Oh!
Ah!
Bagay!
Oh, pumulutan.
Ah! Wala.
Anong ginagawa dyan sa binabakurang ko?
Hmm.
Oh, ba't
Na ginawa na.
Peppers back!
nagiinom pala kayo dyan?
Pre!
Tinanggal niya.
Umihi
Wala akong ano, pre. Wala manok, pre. Ito na lang, pre. Pipino na lang, pre.
Ano, ito, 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 ito.
Ha?
Umihi lang ako sa
Ito.
Ay, puta na.
Ah!
Anghang yan, gago.
Nga nga! Pinapainom ko oh. Wow, paborito mo yan, di ba? <laughs>
Anghang.
Oh, pipino na lang, oh. Oh. Ano?
Hmm.
Ay,
Masarap kami sa pipino. Diyan mo na.
Tara, tara. Yan.
Diyan mo na. Ay, sa'yo ito. Ayusin mo, ayusin mo pag-inom.
Wala sa ayos di panit, bakit ginanyan mo si...
Pinawa ko lang sa kanya, hindi ko sinapansin nandiyan pre naipit sa...
Hmm, hmm.
Ba't ginanyan mo si Tupersduck?
palagi na lang.
Hindi ko sinapansin niya. Sabi ko, pre, siripin mo. <laughs>
Hindi mo na.
Ba't ginanyan?
Umihi lang ako, umihi lang ako na si ano?
Wala, si Pinoy, iwanan eh.
Ay, mayroon pa pala dyan, nakaipit pa naman.
Putang ina yan. Ay, wala, dahil man.
Tapos mo na pangalan. <laughs>
Bigyan mo kong alak eh.
Hindi ka na makalabas.
Ah, siya na, pero...
Tanggalin mo, Pilo.
Ano nangyari dyan? Umihi lang ako eh.
Wala doon sa dipo eh. Wala sa, wala talaga maganda ginawa to eh.
Ay, kung tinawag pa lang maghawak.
Puro kalokohan eh. Ay ko.
Ah, lot-lot talaga pero.
Ay.